Ating tatalakayin ang mga Diyos at Diyosa ng Roma at Gresya. Mula sa Gresya, si Hera, at mula naman sa Roma, si Juno o Juno. Ang mga katangian at kapangyarihan taglay nila, sila ang reyna ng mga Diyos, tagapangalaga ng pagsasama ng mga asawa o mag-asawa ni Jupiter. Poseidon, sa Roma, Neptune. Siya ang kapatid ni Jupiter, hari ng karagatan, lindol, at kabayo ang kanyang simbolo. Mula naman sa Gresya, si Hades, o sa Roma, Pluto. Kapatid rin siya ni Jupiter, Panginoon ng impyerno. Para naman sa Gresya, si Ares at Mars naman sa Roma, Diyos ng digmaan, buitre ang ibong maiugnay sa kanya. Mula naman sa Gresya at Roma, iisa ang kanyang pangalan, si Apollo. Siya ang Diyos ng propesya, liwanag, araw at musika, panulaan. Siya rin ang Diyos ng salot at paggaling. Dolphin at uwak ang kanyang simbolo. Athena, sa Roma, Minerva. Siya ang Diyos ng karunungan, digmaan at katusuhan. Kuwago ang ibong maiugnay sa kanya. Artemis o sa Roma, Diana. Diyosa ng pangangaso, ligaw na hayop at ng buwan. Mula naman sa Gresya, si Hephaestus. At mula naman sa Roma, Vulcan. Siya ang Diyos ng apoy, bantay ng mga Diyos. Mula naman sa Gresya, si Hermes, at sa Roma, Mercury. Mensahero ng mga Diyos, paglalakbay, pangangalakal, siyensya, at pagnanakaw at paglilinlang. Mula sa Gresya, si Aphrodite, at mula naman sa Roma, si Venus. Sila ang diyosa ng kagandahan, pag-ibig. Kalapati ang ibong maiugnay sa kanya. Mula naman sa Gresya, si Hestia, at sa Roma, si Vesta, kapatid na babae ni Jupiter, diyosa ng apoy mula sa pugon. Naway naintindihan ninyo ang mga Diyos at Diyosa ng Roma at Gresya. Hanggang sa muli.